Isa ang bayan ng Santa Rosa sa lalawigan ng Laguna na makasaysayang bayan na may malawak na kultura at paboritong pasyalan ng mga pamilya. Ngunit, isang krimen ang nagpasindak sa masayang komunidad. Isang ina at ang kanyang anak ang brutal na pinatay sa loob ng kanilang bahay. At ang pangunahing nasa likod ng karumal-dumal na krimen ay walang iba kundi ang tao na kanilang higit na pinagkakatiwalaan. March 2, 2016, ang araw na gumimbal sa tahimik na bayan. Ang dapat sanang masayang third wedding anniversary na hantong sa madugong krimen. Si Pearl Santa Ana, 29, at ang kanyang isang taong gulang na anak na lalaki na si Denzel ay walang awang pinatay sa loob ng kanilang tahanan sa Santa Rosa, Laguna sa pamamagitan ng dalawa umanong hired killers. Si Denzel ay namatay sa ospital ilang oras matapos ang pag-atake, habang ang kanyang inang si Pearl ay pinilit pang lumaban pero nabawian din ng buhay noong March 5. Ayon sa pagsisiyasat, si Pearl ay ginahasa muna bago patayin at si Denzel ay walang awang pinukpok ng martilyo. Hindi makapaniwala ang lahat sa nangyari sa mag-ina. Pero sino ang maaaring magsagawa ng ganitong karumal-dumal na krimen? Paglipas ng ilang araw, isang tricycle driver na nagngangalang Ramoncito Gallo ay sumuko sa mga otoridad dahil hindi na umano siya pinapatulog ng kanyang konsensya. Anya, si Ricardo Santa Ana, ang padre de pamilya, ang umano'y nag-arkila sa sospek kasama ang isang Brian upang patayin si Pearl, ang kanyang may bahay at ang isang taong gulang na anak na si Denzel. Nakilala lang umano ng mga sospek ang mastermind na si Santa Ana bilang Sir Jeff. Dagdag pa ng sumukong sospek, kailangan umanong ipapatay ang biktimang si Pearl dahil nagkasala umano ito sa kanyang kapatid.
Nagkita umano si Santa Ana at ang mga hired killers sa isang fast food restaurant sa Santa Rosa noong February 29. Nagpauna umanong bayad ng 10,000 pesos si Santa Ana at ibinigay ang mapa ng bahay ng mga biktima sa isang subdivision sa Barangay Labas. Sa parehong araw, sinurvey na umano ng mga hired killers ang bahay ng mga biktima. Ayon pa sa salaysay ng sospek, nagbigay pa ng mga peking IDs mula sa isang telecom company si Santa Ana na may kasamang peking forms upang madaling mapasok sa bahay at maisakatuparan ang planong pagpatay sa mga biktima. Magpapanggap umunong mag-aayos ng signal ng internet ang mga sospek. Isang cellphone din ang ibinigay ni Santa Ana na anyang gagamitin pang-record ng pagpatay sa mga biktima, patunay na tinapos ang plano. Ibibigay ang kabuuang bayad na 50,000 pesos pagkatapos maisakatuparan ang krimen. Dagdag pa ni Gallo, kanya umanong itinali at binusalan sa bibig si Pearl sa loob ng banyo. Hinampas din niya ito ng martilyo sa batok. Ang kasama niyang si Brian ang nanggahasa umano kay Pearl. At siyang pumukpok ng martilyo sa walang kamuwang-muwang na anak na si Denzel. Sinabi din ng suspect na kanyang nakita ang larawan ng mag-asawa sa kwarto. Laking gulat niya na ang Sir Jeff na kanilang kausap at nag-utos sa kanila ay ang padre de pamilya ng mga biktima. Sa kakulangan ng ebidensya, idinismiss ng Department of Justice ang kaso noong August 2016. Na-recover ng National Bureau of Investigation Laguna ang isang footage kung saan kanilang hawak ang malaking ebidensya laban kay Santa Ana. Makikita sa CCTV ang pagpasok at paglabas ni Santa Ana kasunod ng dalawang sospek sa isang fast food restaurant sa Alabang, isang oras matapos gawin ang krimen. Ang mga suot na pantalon ng mga sospek sa CCTV ay siya ring pantalon na kanilang suot nakuha rin sa CCTV ng kapitbahay ng mga biktima sa Laguna. Ayon sa mga sospek, ito umano ang oras na ibinigay nila ang recorded video ng pagpatay sa mga biktima gamit ang cellphone na bigay ni Santa Ana at ang karagdagang 50,000 pesos para sa natapos na trabaho.
Isang malaking katibayan ng CCTV footage na nagtuturong si Santa Ana, ang padre de pamilya ng mga biktima, ang siyang mastermind sa karumal-dumal na krimen. Bakit kailangang humantong sa ganitong krimen ang masaya nilang pamilya? Ayon sa mga ulat, naniniwala umano si Ricardo na ang kanyang asawa ay nangangaliwa at ang kanyang 1 taong gulang na anak ay hindi ang kanyang biological na anak. Ang suspisyon na ito ang nagpaigting ng kanyang galit na humantong sa pagpaplano ng pagpatay sa kanyang mag-ina, dala ng matinding selos at paghihiganti. Si Richard at si Pearl ay magnobyo na mula pa nung high school. Sila ay nagpakasal noong 2013 at nagkaroon ng anak noong 2014. Hindi na umano nagulat ang pamilya ng biktima sa nakakadurog na resulta ng investigasyon. Naniniwala silang si Ricardo ang nasa likod ng pagpaslang. Sa hukuman, natuklasan ang katotohanan, nabunyag ang masamang sabwatan at naihatid ang hustisya para kay Pearl at Baby Denzel. Nahatulan ng 2 counts of murder sina Gallo at Brian, habang 2 counts of parricide naman si Ricardo Santa Ana sa pagpatay sa kanyang maybahay na si Pearl at 1 taong gulang na anak na si Baby Denzel. Anong masasabi mo sa kasong ito? Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-like at subscribe. Kung nais mo ring magbahagi ng kwento, comment down below. This is Marie ng DarkCrimeDiaries. Ingat!